Inihahandog ng CEAS Cinema.
Unsa naman eh?
Mama ni mo ni?
Ma! Sorry, ma! Let go of my mother!
Gusto niyo makuha ng mama? Pildiha sa ako!
Wait lang! Nakabrace lagi yung tikbalang.
At Black Mantary Films.
Try natin, tayo tayo, boss.
Roldan, ba't naglalakad ka? Eh, sinabing hindi pa pwede.
Just help me!
Ano ba sinabi ko sa'yo, babe? Ha? Gusto mo bang gumaling o hindi?
Ano ba, Marisa? Kung hindi ngayon, kailan pa?
Malalamangan din kita, Roldan.
Roldan! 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 Roldan, nawawala si Marisa!
Ha, ano? Nasa panganib si Marisa. Kailangan ko siyang puntahan. Unsa man eh? Ah, kapangit! Ay, I have to save someone pala. Marisa! Ano to? Goya? I trusted you!
Inagaw mo na lahat ng para sa akin!
Silent ka!
Ang kalaban ng mga masasama. Unya, kaya pa?
Sige pa!
Ang tagapagtanggol ng mga naaapi.
1, 2, 3, pa. Go. So, tinuod na jud ni.
Bakit?
Bakit di ay ha?
Hello ka!
Choya, sir, ay! Paspasan na mo, sir. Usa tataw sa imong tong ana-ana gaay na, sir. Thunderclap! Thunderclap? Grabe, sir. Parang bomba! Ah, alam ko na tawag sa'yo, boss. Ladies and gentlemen, narito na ang kalaban ng mga masasama, ang mga tagapagtanggol ng mga naaapi. Walang iba kundi ang pinakagwapong superhero ng bayan, si Flash Bomba!
Flash bomba? Kapangit!
Hawod God!
Dili, Jod!
Mars Ravelo, Flash Bomba! Abangan!